Aking rubber tree plants na lemon tree. Ayan. Ang ginawa ko ay pinutulan ko siya dito para magkaroon siya ng sanga-sanga. Ito na yung putol ng lemon tree plants ko na tinanim ko ulit dito. So, ayan na, nagka malaki na. Tapos meron na siyang mga sanga-sanga dito. Nagkaroon na siyang ng mga, ayan, mga sanga-sanga niya. Yung markoting niya. Ito yung ginawa ko, minarkot ko siya at nung nagkaroon ng ugat ay nilagay ko na dito. Niripat ko na siya dito sa malaking paso natin. So, ayan na yung kaganda ng ating ako. Yung putol nito ay ginawa ko, minarkot ko siya dito. Dito ko siya minarkot. Bale, nagkaugat-ugat na po yan. Tapos, nung meron na siyang ugat, pinutol ko na siya. Ayan, ito na yung kahinatnan niya. Meron na siyang mga sanga-sanga. Malaki na yung sanga nung isa. Ayan. So, bali yung putol niya ay nitanim ko na ulit siya. Ganito ang ginagawa ko, mga kaibigan. Ayan. Minamarkot ko siya katulad nitong isa dito. Ayan, ang rubber plant ko. Ayan. Ganyan ang gagawin nyo kapag gusto nyong magparami ng mga uh, plants nyo. Katulad nito. Ito. Naantay ko ulit yan. Bale, ito din, mga gumamela ko. Ganito ang ginagawa ko para dumamit siya at hindi lang tumatangkad lagi. Ang ginagawa ko, pinuputol ko yan. Katulad nito, meron na siyang sanga kasi pinutol ko na yung kanyang, uh, kanyang sanga para magka, magkaroon ulit ng panibago. So, ito na yung, ito na yun po yung gumamela na pinutol ko dyan. Ayan, nalagay ko na po siya dyan, niripat ko. So, ganyan lang ang magpaparami ng plants kung gusto niyo para hindi kayo bili ng bili. Ayan, marami akong ginawa katulad din nito. Ayan, kasi itong ano na to, mahirap buhayin talaga to. Ayan, ito oh. Napaka-rare po nitong plants na ito. Ganyan ang ginagawa ko, minamarkot ko. So, nakapaglipat na rin ako ng isa doon. Ang ganda po ng plants na rin to. Ayan, mga kaibigan.